Isang matandang ermitanyo ang nagbigay ng babala, ngunit hindi pinakinggan ng dayong sakim. Ano ang naghihintay sa kanya sa dilim ng kagubatan? Tahimik ang gabi sa liblib na baryo. Tanging huni ng kuliglig at lagaslas ng mga dahon sa hangin ang maririnig. Sa madilim na daan, isang dayong lalaki ang nagmamadaling naglalakad. Hapit niya ang isang sako ng mga ninakaw na gamit mula sa bahay ng matandang mag-asawa. Humahabol ang kaba sa kanyang dibdib, bawat tibok ng puso ay parang kalampag sa katahimikan ng gabi. Sa gilid ng daan, may lumang kubo na halos matabunan ng mga damo at baging. Doon nakaupo ang isang matandang ermitanyo, nakayuko, hawak ang kanyang tungkod. Tumigil ang lalaki at sinipat ang matanda. "Umuwi ka na, Dayo," malalim na tinig ng ermitanyo, tila dumadagundong sa katahimikan. Ngunit ngumisi lamang ang kawatan, itinago ang sako sa kanyang likuran. "Matanda, huwag kang makialam," tugon niya, nanginginig ngunit pilit na matapang. Dahan-dahan itinaas ng ermitanyo ang kanyang ulo. Mapupungay ang mata nito, ngunit kumikislap na tila may apoy. "Hindi ginto ang dala mo," wika ng ermitanyo. "Hindi kayamanan ang ninanakaw mo." Napaatras ang lalaki. Ramdam niya ang malamig na hangin na biglang umihip mula sa kagubatan. Sumingit sa dilim ang kakaibang amoy, matapang, malansa, parang sariwang dugo. Naramdaman niyang biglang bumigat ang kanyang sako. Hila niya ito, ngunit tila may kumakapit mula sa loob. Unti-unting gumalaw ang laman. Umuga, kumalabog at may marahas na kaluskos. Nabitawan niya ang sako at sumabog ito sa lupa. Mula roon, gumapang ang isang maitim na kamay na mahahaba ang kuko. Kasunod nito, maririnig ang mababang ungol, parang hayop na nagugutom. Nanlaki ang mga mata ng lalaki, hindi makagalaw sa kinatatayuan. Samantala, nakatingin lamang ang ermitanyo, mariin at malamig. "Hindi ako ang magpaparusa sa iyo," sabi niya. "Ngunit ang ninakawan mo ay hindi tao." Biglang lumitaw mula sa sako ang isang nilalang na may mapupulang mata at bibig na umaagos ang laway. Ang balat nito'y kulubot, itim na itim, at ang mga ngipin ay matutulis na parang ng sa aso. Dahan-dahan itong lumapit sa lalaki, nakayuko, ngunit nakatitig ng diretso sa kanya. Unti-unting umatras ang lalaki, nanginginig ang kanyang tuhod. Gusto niyang sumigaw, ngunit tila natuyo ang kanyang lalamunan. Ang malamig na pawis ay dumaloy mula sa kanyang noo pababa sa batok. Bawat hakbang ng nilalang ay nagdudulot ng malakas na dagundong sa kanyang pandinig, kahit pa ito ay dahan-dahang gumagalaw. Naramdaman niya ang matinding amoy ng nabubulok na karne, bumalot ito sa kanyang ilong at halos ikasuka niya.
Humakbang siyang muli paatras, ngunit nadapa siya sa ugat ng isang puno. Bumagsak siya sa lupa at ang sako ay muling bumuka, inilalantad ang natitirang laman sa loob, mga piraso ng buto, balat, at buhok ng kung sino mang nilalang na dating biktima. Nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansin niyang ang mga buto ay sariwa pa, may nakakapit pang laman at may bahid ng dugo. Muli siyang tumingin sa ermitanyo na hindi man lang kumilos, nakatitig lamang mula sa kanyang kinatatayuan. "Mula nang pumasok ka sa baryo, nakita ka na niya," wika ng matanda sa mababang tinig. "Hinayaan ka niyang magdala ng kanyang bagay, upang ikaw mismo ang magbigay ng sarili mong kaparusahan." Nanginginig ang lalaki habang pilit niyang gumapang palayo. Ngunit ang nilalang ay mabilis na gumapang na parang malaking gagamba, ang mga kuko ay kumikiskis sa lupa, nag-iiwan ng malalalim na guhit sa lupaing tigang. Sa isang iglap, nasa harapan na niya ang halimaw. Ramdam niya ang mainit at mabahong hininga nito na dumampi sa kanyang mukha. Napapikit siya, umaasang gising lamang ang lahat at isang bangungot. Ngunit nang idilat niya ang kanyang mga mata, nakatitig na sa kanya ang dalawang pulang mata na tila naglalagablab sa galit. Mabilis na umungol ang halimaw, kasabay ng paghatak nito sa kanyang paa gamit ang mahahabang kuko. Napasigaw ang lalaki, pumalag, ngunit lalo lamang siyang nadulas sa lupa na puno ng hamog at putik. Narinig niya ang halakhak ng ermitanyo, mabagal, malamig at puno ng babala. "Ito ang kabayaran ng iyong kasakiman." Umangat ang nilalang, ibinuka ang bibig nitong punong-puno ng matutulis na ngipin. Dumampi ang matinding takot sa lalaki, parang may mabigat na aninong nakapatong sa kanyang dibdib. Ang paligid ay biglang nagdilim, at tanging ang mga mata ng halimaw at ang malamlam na lampara ng ermitanyo ang nagbibigay ng liwanag. Sa huling pagkakataon, sumubok siyang sumigaw, umaasang may makarinig. Ngunit ang tinig niya ay nalunod sa halakhak ng kagubatan at sa malakas na hampas ng mga pakpak na biglang bumuka mula sa nilalang. Pumailanlang ang sigaw, ngunit natabunan ng matinis na huni ng halimaw na tila tuwang-tuwa sa kanyang pagkakatagpo ng biktima. At sa isang iglap, naglaho silang dalawa sa pusod ng dilim, iniwan ang ermitanyo na muling nakayuko, hawak ang kanyang tungkod. Tahimik, tila walang nangyari. Tanging ang malamig na simoy ng hangin at ang pagaspas ng mga dahon ang muling bumalik sa paligid. Ngunit ang baryo, mula sa gabing iyon, ay muling nakadama ng pangamba. Dahil alam ng mga naninirahan na may bagong biktima na naman ang halimaw na kanilang tinatago sa katahimikan ng kagubatan. Kinabukasan, kumalat ang usapan sa buong baryo. Isang dayo raw ang nawawala at walang nakakaalam kung saan nagtungo. Ngunit ang mga matatanda, lalo na ang mga nakatira malapit sa gubat, ay nagkakatinginan lamang, parang may alam na hindi kayang banggitin ng hayagan.
Sa gitna ng liwasan, nagtipon ang ilang mga residente, dala ang kaba at takot sa kanilang mga mukha. "May narinig akong sigaw kagabi," wika ng isang magsasaka, nanginginig ang tinig. "Parang may humihingi ng tulong pero agad ding nawala. Pagkatapos ay puro huni ng hayop na hindi ko mawari." Tahimik ang karamihan, ngunit ang ilan ay nag-usal ng panalangin. Sa dulo ng pulutong, nakaupo ang ermitanyo, nakapikit, hawak ang kanyang tungkod na nakatarak sa lupa. Walang nagsasalita sa kanya, ngunit ramdam nilang siya lamang ang may kasagutan. Lumapit ang isang matandang babae, nanginginig ang kamay habang hawak ang kanyang rosaryo. "Totoo ba, Mang Lucas? Totoo bang binalaan mo na ang dayong iyon?" Dumilat ang matanda, mabagal na iniangat ang kanyang ulo. "Minsan, ang kasakiman ay mas mabagsik pa sa gutom ng halimaw," sagot niya. "Hindi niya ako pinakinggan, kaya ang kagubatan mismo ang humusga." Nagbulungan ang mga tao, may halong takot at paniniwala. Ang mga bata ay pilit na ikinukubli ng kanilang mga magulang sa loob ng bahay, takot na baka may mangyaring kapareho. Pagsapit ng gabi, lalo pang lumalim ang katahimikan ng baryo. Ang mga aso, na dati malilikot at maingay, ngayon nakatungo, nakasiksik sa ilalim ng kanilang mga kubo. Sa malayo, sa gilid ng kagubatan, may mga matang muling kumikislap. Minsan ay kulay pula, minsan ay kulay dilaw, ngunit palaging nakatitig patungo sa baryo. Ang hangin ay nagdadala ng amoy na hindi kayang itago, amoy ng dugo, ng kalansay, ng takot. Sa bawat hampas ng hangin, may kasamang bulong na tila nagmumula sa mismong lupa. At ang ermitanyo, mula sa kanyang kubo, ay muling bumulong ng babala. Hangga't may papasok na may kasakiman sa kanyang puso, hindi titigil ang gutom ng nilalang. Ngunit sa dilim ng kagubatan, may isa pang lihim na hindi alam ng mga taga-baryo. Ang nilalang na iyon ay hindi basta halimaw. Ito ay dating tao, dating naninirahan sa baryo, na isinumpa dahil sa matinding pagkagahaman. At bawat taong pumapasok na may parehong kasakiman ay nagiging pagkain upang manatili siyang buhay. Kaya't ang ermitanyo, bagamat tila tagapagsalita ng babala, ay bantay din ng sumpa, tagapangalaga ng lihim na hindi dapat mabunyag. At sa gabing iyon, sa ilalim ng bilog na buwan, muli na namang umalingawngaw ang huni ng halimaw mula sa pusod ng kagubatan. Isang huni na nagsasabing may susunod na biktima at walang makakatakas sa kanyang gutom. Mula sa madilim na bahagi ng kagubatan, ang huni na nilalang ay naghalo sa simoy ng hangin. Para itong awit ng kamatayan, umaalingawngaw hanggang sa pinakagitna ng baryo. Ang mga taong narinig iyon ay biglang nagsipagsara ng mga bintana, nagsindi ng kandila at paulit-ulit na nagdasal. Ngunit kahit gaano katibay ang kanilang pananalig, ramdam nila ang kilabot na dahan-dahang gumagapang sa kanilang mga dibdib. Sa kubo ng ermitanyo, nakaupo siya sa isang sulok, nakatitig sa kumikislap na apoy ng lampara. May mga larawan ng mga sinaunang simbolo na nakaukit sa dingding, mga palatandaang nagsasalaysay ng sumpa na matagal nang nakaangkla sa lupaing iyon.
Isang palad niya ay nakapatong sa lumang aklat na yari sa balat ng hayop, ang mga pahina ay kulay dilaw na, punong-puno ng mga panalangin at orasyon. Ngunit ang kanyang mga mata ay malungkot, waring siya mismo ay bihag din ng lihim na ayaw niyang tanggapin. Sa kabilang bahagi ng baryo, may dumating na isa pang dayo, isang lalaking mangangalakal na naglalakbay mula sa bayan. Bitbit niya ang mga alahas, bakal, at ilang kasangkapang maaaring ipalit sa ani ng mga magsasaka. Ngunit kasabay ng kanyang mga ngiti ay ang lihim na pagnanasa. Napansin niya ang mga mata ng mga taga-baryo, puno ng takot at pag-aalinlangan, kaya't lalo lamang siyang nahumaling na tuklasin kung anong yaman ang kanilang itinatago. Gabing iyon, habang payapa ang lahat, dahan-dahan siyang lumabas ng tinuluyang kubo. Bitbit niya ang maliit na lampara at isang sako, gaya ng naunang kawatan. Tahimik ang paligid, ngunit ramdam niya ang may mga matang nakasunod sa bawat kilos niya. Ang mga puno ay tila yumuyuko, ang mga sanga ay humahaplos sa kanyang balikat na parabang nagbababala. Ngunit hindi siya nagpatinag. Naglakad siya papasok sa gubat, hawak-hawak ang kanyang sako, sabik na maghanap ng anumang bagay na maaari niyang kunin. Hanggang sa makarating siya sa lumang kubo ng ermitanyo. Doon, nakita niyang nakaupo pa rin ang matanda, tila ba naghihintay sa kanya. "Dayo," malamig na sambit ng ermitanyo, "huwag mong tahakin ang daan na iyan." Ngunit ngumisi lamang ang mangangalakal. "Matanda, ako'y may dalang yaman. Ako'y dumayo upang makipagpalitan, hindi para makinig sa iyong mga alamat." Napapikit ang ermitanyo, marahang umiling. Ang sumpa ay hindi pumipili ng oras o dahilan. Ang sino mang papasok dito na puno ng pagnanasa ay hahatakin ng dilim. Tumalikod ang lalaki, naglakad paatras sa kagubatan, walang pakialam sa babala. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila lalong lumalalim ang dilim. Hanggang sa maramdaman niya ang malamig na dampi ng hangin sa batok, at ang kakaibang amoy ng nabubulok na laman na muling bumalot sa paligid. Huminto siya, kinapa ang kanyang lampara, ngunit ang liwanag nito'y kumurap-kurap, waring ayaw magtagal. Mula sa likod, may narinig siyang kaluskos, mga yapak na hindi pangkaraniwan, mabilis, magaan, ngunit mabigat ang presensya. Dahan-dahan siyang lumingon, at doon niya nasilayan ang dalawang pulang mata na unti-unting lumalapit. Ang kanyang hininga'y bumilis, ang mga daliri nanginginig sa pagkakahawak sa lampara. Hanggang sa tuluyan itong namatay, iniwan siyang balot ng kadiliman. At sa gabing iyon, muling umalingawngaw ang sigaw ng isang biktima. Sigaw na nagpatibay sa sumpang matagal nang bumabalot sa baryo, at nagbigay ng panibagong takot sa mga taong alam na may isa na namang kaluluwa ang nawala sa dilim. Sa madaling araw, bago pa sumikat ang araw, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa buong baryo. Karaniwang maririnig na ang tilaok ng mga manok, ang kaluskos ng mga magsasaka sa bukid, at ang halakhakan ng mga bata.
Ngunit ngayon, tanging hampas lamang ng malamig na hangin ang umaalingawngaw. Sa gitna ng liwasan, nagtipon ang ilang matatanda, dala ang kaba at bigat ng kalooban. Dalawa na, bulong ng isa. Dalawa na ang kinuha ng gabi. Walang gustong magbanggit ng pangalan, ngunit alam nilang ang dayo ay hindi na makikita pang muli. Nananatiling nakayuko ang ilan, habang ang iba naman ay nagdarasal ng taimtim, pinipilit itaboy ang aninong nakapaligid sa kanila. Sa kanyang kubo, muli na namang nakaupo ang ermitanyo. Hindi siya kumain, hindi siya uminom, nakamasid lamang sa usok ng insensong unti-unting kumakapal sa paligid. Sa kanyang isipan, bumabalik ang mga alaala ng nakaraan. Mga gabing katulad nito, mga sigaw ng mga taong hindi na nakabalik, at ang sumpang hindi kailanman mapuputol. Siya ang unang nakasaksi ng isilang ang halimaw. Isang dating magsasaka, kasamahan niya sa baryo, na lumabag sa kasunduan ng kanilang mga ninuno. Dahil sa pagnanasa sa kayamanan at kapangyarihan, kumain ito ng laman ng sariling dugo, at mula noon, hindi na naging tao. Bawat henerasyon, may bagong dayo o makasalanang papasok sa baryo. At sa bawat pagpasok nila, ang halimaw ay muling lumalakas, muling nabubusog, muling nagbabalik sa dilim ng kagubatan. Ngunit ngayong dalawang gabi ng sunod-sunod na may biktima, naramdaman ng ermitanyo ang pag-iba ng ihip ng hangin. Mas mabigat. Mas mabaho. Mas mapanganib. Sa mga susunod na gabi, hindi na lamang mga dayo ang maaaring mawala. Maging ang mga taga-baryo ay maaaring mahila ng sumpa, lalo na kung may nakatagong kasakiman sa kanilang mga puso. Sa malayo, sa gilid ng gubat, muling nagpakita ang pulang mga mata. Ngunit ngayong pagkakataon, hindi na iisa. Tatlo. Apat. Maraming pares ng mata, kumikislap sa dilim, lahat ay gutom at sabik. Ang mga aso ng baryo ay nagsipagtahulan, ang kanilang mga buntot nakasiksik sa pagitan ng mga hita, at ang kanilang mga katawan ay nanginginig. Ang mga tao naman ay nagsimulang magsindi ng apoy sa paligid ng kanilang mga tahanan, umaasang sapat ito upang itaboy ang kung anumang nilalang ang nagbabantay sa kanila mula sa kagubatan. Ngunit alam ng ermitanyo ang katotohanan, walang apoy, walang dasal, walang kandila ang makakapigil kapag nagsimulang manginain ang sumpa. Kaya't sa kanyang mahina, ngunit matatag na tinig, binigkas niya ang orasyong nakatala sa kanyang aklat. Mga salitang matagal nang hindi naririnig sa baryo. Mga salitang mula pa sa panahon ng kanilang mga ninuno. At sa pagbigkas niya, ang hangin ay biglang lumakas, ang lupa'y bahagyang umuga, at ang mga mata sa kagubatan ay sabay-sabay na nagningning. Sa huling taludtod ng kanyang dasal, naramdaman niya ang malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang napalingon, at sa kanyang tabi ay isang aninong hugis tao, payat, mahaba ang mga kuko, at ang ngiti ay puno ng matutulis na ngipin. "Ermitanyo," bulong ng nilalang, mababa at puno ng gutom.
Matagal na kitang hinihintay." Nanlaki ang mga mata ng ermitanyo, ngunit hindi siya nagpakita ng takot. Alam niyang darating ang sandaling ito, ang araw na haharapin niya ang mismong nilalang na pinagbabantayan niya sa loob ng maraming taon. "Kung ako ang hinihintay mo," wika niya sa malamig ngunit matatag na tinig, "narito ako. Ngunit hindi ako basta-basta isusuko ng lupaing ito." Ang nilalang ay ngumisi, ang laway nito'y tumulo mula sa bibig na punong-puno ng matutulis na ngipin. Ang amoy ng nabubulok na laman ay muling kumalat, mas matindi at mas nakakapasong kaysa dati. Dumilim ang paligid, kahit padapit hapon pa lamang. Ang mga kuliglig at ibon ay natahimik, at tanging mababang ugong ng hangin ang nagpatuloy. Unti-unting lumitaw mula sa kagubatan ang iba pang mga nilalang. Mga matang pulang kumikislap, mga katawang payat at nakayuko, gumagapang sa lupa na parang mga hayop na matagal nang nakakulong sa gutom. Ngayon ay malinaw na, hindi lamang iisa ang nilalang. Sila ay marami. Mga nilalang na nagsimula sa isang sumpa, at ngayon ay lumalaki at dumadami sa bawat biktimang nabibitag ng kanilang kasakiman. Ang ermitanyo ay marahang itinayo ang kanyang sarili, tinukod ang kanyang tungkod sa lupa. Mula sa kanyang bulsa ay inilabas niya ang isang maliit na sisidlang yari sa luad. Nang binuksan niya ito, kumawala ang amoy ng insenso at abo, at ang hangin ay biglang uminit. "Mga anak ng dilim," sigaw ng ermitanyo, "hangga't mayroong nakatindig na tagapangalaga, hindi ninyo lubos na masasakop ang baryong ito." Ngunit ang mga nilalang ay tumawa, halakhak na nagmula sa kailaliman, umalingawngaw na parang libo-libong tinig. "Matanda," wika ng pangunahing halimaw na nakatayo sa kanyang harapan, "matagal mo kaming ikinulong sa mga panalangin ng iyong angkan. Ngunit ngayon, ang mga panahong iyon ay nagwawakas. Sapagkat ang kasakiman ng mga tao ay mas malakas kaysa sa inyong mga dasal." Lumapit ang halimaw, halos magdikit ang kanilang mga mukha. Ramdam ng ermitanyo ang malamig na hininga nito, parang usok mula sa bulok na laman. Ngunit hindi siya umatras. Sa halip, itinulak niya ang kanyang tungkod sa lupa, at biglang nagliwanag ang mga ukit na simbolo sa paligid ng kanyang kubo. Ang lupa ay nagbitak, at mula roon ay sumulpot ang mga sigaw na tila mula sa mga kaluluwa ng mga ninuno. Nagliyab ang hangin, at ang mga nilalang ay bahagyang umurong, nag-aatubili. Ngunit hindi nagtagal, sila'y muling sumugod, mas marahas, mas gutom. Pinigilan ng ermitanyo ang nanginginig niyang katawan, pilit na isinisigaw ang bawat orasyon mula sa kanyang aklat. Ang kanyang tinig ay naging dagundong na lumaganap sa buong baryo. Sa malayo, narinig ng mga taga-baryo ang alingawngaw ng labanan. May mga liwanag na pumapailanlang mula sa kagubatan, tila mga kidlat na pumapagitna sa madilim na ulap. Ang mga bata ay umiiyak, ang mga ina ay nagtatakip ng tainga, at ang mga lalaki na may nakatitig lamang sa dilim, takot na takot ngunit walang magawa. Sa gitna ng kagubatan, ang ermitanyo ay halos mawalan na ng lakas.
Ngunit sa kanyang huling sigaw, itinapon niya ang sisidlang yari sa luad sa mismong paanan ng pangunahing halimaw. Sumabog ito at mula roon ay kumawala ang apoy na kulay asul, kumain sa laman ng nilalang. Ang mga mata nito'y nagdilim, ang katawan ay nagsimulang mangisay, at ang iba pang mga halimaw ay sumigaw ng pagkasuklam. Ngunit bago pa tuluyang bumagsak ang ermitanyo, narinig niya ang huling bulong mula sa halimaw. Hindi mo kami kayang pigilan habang buhay. Hangga't may kasakiman sa puso ng tao. Muli at muli kaming babalik. At sa mga salitang iyon, sumabog ang dilim sa paligid, nagpalya ang apoy, at ang ermitanyo ay bumagsak sa lupa, walang malay, nakahandusay sa tabi ng kanyang tungkod. Ngunit ang baryo ay muling naligtas, ngunit alam nilang pansamantala lamang. Dahil ang mga mata sa kagubatan ay hindi tuluyang naglaho. Sila'y naghihintay lamang ng susunod na pagkakataon. Kinabukasan, nang sumikat ang araw, natagpuan ng mga taga-baryo ang ermitanyo na nakahandusay malapit sa kanyang kubo. Mahina ang kanyang paghinga, ngunit siya'y buhay pa. Maingat siyang inakay ng mga kalalakihan at dinala sa gitna ng baryo, kung saan siya muling nagmulat ng mata. Sa harap ng lahat, nagsalita siya ng mahina ngunit malinaw. Mga anak, ang sumpa ay hindi ganap na mapuputol. Ngunit habang mayroong nagbabantay, maiiwasan natin ang ganap na paglamo ng dilim. Tahimik ang lahat, nakikinig, nanginginig. Ang kasakiman ng tao ang tunay na pinto para sa mga nilalang. Kaya't bantayan ninyo ang inyong sarili at huwag ninyong hayaang ang puso ninyo ibihagi ng pagnanasa. Sapagkat kapag dumating ang oras na wala nang matatag na kaluluwa dito, ang baryo ay lulunukin ng sumpa. Ibinaba niya ang kanyang ulo at sa huling hininga, ipinikit ang kanyang mga mata. Nagbigay galang ang lahat, tumigil sa ingay at nagsindi ng mga kandila. Mula noon, naging babala ang kanyang kwento. Tuwing may dayong papasok sa baryo, ang mga matatanda ay magpapaalala ng kwento ng ermitanyo at ng sumpa ng kagubatan. At sa tuwing sasapit ang gabi, lalo na kapag bilog ang buwan, ang mga tao ay sabay-sabay na nagdarasal at nag-iingat. Dahil kahit nawala na ang ermitanyo, ramdam nila ang kanyang presensya, nagbabantay mula sa dilim. At sa katahimikan ng gabi, may mga matang minsan pa rin kumikislap sa gilid ng gubat. Ngunit hindi na iyon dahilan para mawala ng pag-asa ang baryo. Bagkus, ito'y paalala na sa bawat kasakiman may kapalit. At sa bawat tukso ng dilim, tanging katatagan ng puso ang tunay na kalasag. Kaya nanatiling buhay ang baryo, tahimik ngunit mapagmatyag. Dala ang babala ng ermitanyo sa bawat henerasyon. Isang kwento ng takot, ng kasakiman at ng sumpa. Ngunit higit sa lahat, isang kwento ng paalala na hindi dapat kalimutan. Wakas.